Welcome back to GameSource. Guys, short video tutorial lang po. So, sa mga gumagamit ng PPSSPP emulator, tuturo ko sa inyo kung paano ba i-adjust yung ating on-screen gamepad. So, alam naman natin na yung gamepad nito is sobrang liit. So, lalo na sa mga may malalaking daliri na nagsisiksikan kasi yung mga button. So sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano ba natin yun i-adjust. So, para to sa mga beginners na nahihirapan at wala pang ginagamit na Bluetooth controller o any gamepad. So, panoorin nyo lang tong video na to. So, syempre open natin yung ating PPSSPP emulator. Then, yung sa settings, click ko na. Punta tayo dito sa controls. So, click natin yung controls. Tapos, punta tayo dito sa Edit Touch Controls Layout. Dito sa Edit Touch Control Layout, pag-click natin to. So, meron ditong Move, Resize, Customize, Snap, and Reset. So, kung gusto nyo i-resize, click lang natin ito. Then, i-drag natin. So, ayan, no? So, makikita nyo rito, lalaki siya. So, i-adjust nyo na lang siya, depende sa inyong position ng kamay. Itong screen na makikita nyo na naka-darken, ito yung pinaka main screen niya pag naglaro kayo. So, ayan. So, adjust nyo lang yan. So, i-swipe nyo lang yung daliri nyo. <clears throat> Left and right and up and down. So, makikita nyo yan dyan. So, same dito. Ganun din. Yan. Pati itong L. So, kung gusto nyo naman siyang i-adjust, click lang natin itong move para maiba natin siya ng pwesto. Yan. Kung sa tingin nyo medyo nagsisiksikan na, yan. Move lang natin. So, yan. So, nakita nyo, medyo lumaki na yung ating controls. Then, resize itong start and select button. Yan. So, move lang din natin. So, depende na yun sa inyong gusto o sa ayos na gusto nyo. So, napakasimple lang naman paano siya gawin. Nakita nyo na guys. Ayan. So, pag ganyang kalaki, di na kayo mahirapan siguro. Ito, medyo maliit pa. Tapos move lang natin ito ng konti.
Yan. Halos move and resize lang. So, click nyo na lang kung pantay ba. So, kayo na bahala mag-adjust. Yun nga lang kasi walang linya. So, mas maganda kung may linya. Pero kahit pa paano, okay na rin. So, ganyan lang kasimple guys. So, nabala. Yun. So, ngayon, halimbawa na okay na. So, back lang natin. So, click lang natin itong back. So, yun na yun. Balikan natin guys ha. Edit. Kung gusto nyo namang balik sa dati, so sa tingin nyo na may mali, so gagawin nyo lang is click nyo lang tong reset. So, pag click nyo yung reset, so babalik siya sa dati, sukat. So, yan na yung dating sukat niya. So, ganun lang kasimple, kaya huwag kayong matakot mag experiment kasi kayang-kaya naman siyang ibalik sa dati. Ayan. Marami kasing natatakot mag-experiment. So, sa tingin ko, huwag kayong matakot mag-experiment kasi ganyan naman yung reset o reset to default ang ibig sabihin niyan. So, ayan guys. So guys, hopefully nagustuhan nyo tong video at marami kayong natutunan sa mga beginner dyan. So, please subscribe to my channel kung mahilig kayo sa emulation, Android gaming. So, napakadami ko ng tutorial. Yung mga nagtatanong nga pala about sa games, lalagay ko na lang yung, o hanapin nyo na lang yung aking Facebook, GameSource Facebook page. So, click nyo yung message nyo yung admin doon, ako yon. So, doon ko kaya ma-replyan sa mga tanong nyo. So, hanggang dito na lang guys ang aking short tutorial na hopefully nakatulong. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye!